Gawin natin dito ay rebond Brazilian. Kasi ang buhok mo talagang dry na at saka ano, ang hirap na niyang suklayin. Diba?
Sa ano sis?
Ayan oh.
Baka sa riban yan dati, te.
Oh, mahirap, mahirap na siyang suklayin. Nagbubuhol-buhol dito sa ilalim. Ayan oh. So, ang gagawin natin dito, kung alin yung may mga damage, ano natin siya. Ah, putulan. Ayan.
Kaya ganito talaga mangyayari sa buhok nyo kapag nagpapariban lang kayo na hindi talaga kayo nagpapatreatment. Kaya ito na nga guys, no, ang gusto talaga ni Madam ay riban lang to. So dahil nga sabi ko ang buhok ni Madam ay sobrang dry na rin at mga damage na yung kanyang buhok. Kaya ang sabi ko talaga ay titreatment na rin namin yung kanyang buhok kasi kapag nagsusuklay siya, nagbubuhol-buhol talaga yung buhok ni Madam. Kaya kanina kita nyo naman, hindi ko pa nariban, nagbubuhol-buhol na ang buhok ni Madam. Ang hirap talagang suklayin. Kaya ang ginawa namin kung alin doon yung nagbuhol-buhol, yun ang sinusuklayan ko na lang, ay ginupitan ko yung nagbuhol-buhol ng kanyang buhok. So ito na nga guys, no, dahil nga ang buhok ni Madam ay palaban talaga. Ang tagal ko nitong binabad talaga ng R one. Kaya ang ginawa ko din guys ay nilagyan ko na rin siya ng obsession para lang talaga lumambot ang kanyang buhok. At saka ang buhok kasi ni Ma'am ay parang nagpipresi na din yung kanyang buhok.